Yun na. Oh. Paligid din. Glakaw lagi ka, Nay. Maglakaw lagi ka.
May kasakyan. Asa ba ka pa daw?
Asa din si Makoy, Nay?
Love, love, nanay, love, love. Love, love, nanay. Kiss mo na, nanay.
Asa mo, asa mo?
Naray paliton?
Ay, dito pa ko na kanina. Unya kay uman mahibaw kung sa kumurasa mo ko eh. Wala sa diyang balik.
Kamu sa kay motor? Ayan, so ito na nga yung araw, mga boss, na namili na kami ng ano, paninda para sa tindahan ni Mariel. Yan, sa maliit na sari-sari store niya. Kaya ayun, dito kami ngayon sa Prince para mamili ng mga kailangan or paninda. Saka sinama lang namin si Theodore kasi walang magbabantay.
Eh, dali. Tara.
Ayan, so ayan mga boss, nakapag-open na po kami ng tindahan kahapon pa, tsaka ayun, ito lang muna yung nakayanan namin ni Mariel kasi maliit lang yung puhunan namin dito. Tsaka nag-ano pa lang kami, baga start o kauumpisa pa lang. Ayan. Pero may mga bumibili naman dito sa tindahan ni Mariel. Tiyo! Psst. Ayan, so mapakita <laughs> namin yung ano, maliit na sari-sari store namin. Tiyo!
Ito, biscuit yung laman. At yung mga noodles, pansit canton. Meron na din kami ditong ahos, bombay, kamatis. At mga tingi-tinging tagpipiso na para sa mga bata. Dito yung mga candy. Sa baba, meron kaming miswa. Ayan. Ambi ako. Hi guys! Ayan, nakapag-display na po ako. Sobrang nakakapagod. <laughs> Mga 2 days siguro akong natapos sa pag-display. Pero hindi buong araw. Siyempre, kasi mayroon tayong Theodore na binabantayan. Ayun, hindi pa siya kumpleto, pero okay na din. Marami-rami na din yung laman ng tindahan. Madami na din na pwedeng maibenta. Ayan. Dito yung mga biscuit at yung noodles. Kanina lang, nagpabili ako ng mga like bombay, ahos, kasi naghahanap sila. Yung kulang na lang namin is oil. Dito, yung tawag nila is mantika. Kung ashite, sa amin kasi ashite, yung oil. Yung ashite nila dito is oil ng motor, <laughs> kaya mantika. Eto, mga bottles to na sa mismo. Kasi para hindi na kami mahirapan magtakal. Like may bibili ng half na lapad, ito yung paglalagyan. Pero hindi siya puno. Hanggang dito lang. So, maya-maya, pag wala nang ginagawa si Tipi, naalis na naman kami. Bibili kami ng oil. Tapos, ano pa ba yung kulang? Asukal. Asukal, posporo. Yung asukal na binili kasi namin, 1/4. Apat lang. Kasi, nung pumunta kami ng Katmundaan, sobrang dami na ng karga. Kasi bumili din kami ng mga inumin. Opo. Alam niyo po ba? 3 days, 3 days na ngayon. Ngayon lang ma-upload yung video. Kasi, nabisis din si Tipi. 3 days pa lang, mga, ang dami ng, medyo madami ng benta sa Sa alak. Kaya ayan. Mga next week, siguro mauubos na yung ano, yung Tanduay. Opo. Tapos yung GSM. So, ayan. Si Theodore naman, pag umaga, nandito kami. Pag tapos na din ako maglinis doon sa bahay, doon sa tinutulugan namin. Dito na kami nagstay. Tapos nag-ano din ako <laughs> ng pwede namin mahigaan. Tingnan niyo naman si Theodore, nakatuwad na. Walang damit si Theo, pero kasi ihahatbat ko siya ngayon kasi nagpupo siya. No? Say hi! Say hi! Hi! Alam niyo po ba na yung Chucky dati nandyan lang? <laughs> Alam niyo yung Chucky, gustong humingi. Kasi hindi pwede kasi hindi namin inaano kasi nga tinda to. Iba lang kasi, sabi ko kay Tipid, mamili na lang tayo ng pangsarili nating grocery. Like, para din kay Theodore. Kasi syempre, para makita namin kung meron ba kaming kikitain dito. Di ba, Theodore? Say hi! <laughs> And thank you, thank you pala kay Ate Olivia Maynard. May dumating kanina na parcel, na package. Yung laman is bag. So, ayan. Ayun pong box na yun. Unbox na namin. Nag-live kami nun. So, thank you very much po. At, so yun lang po. Mag-end na po kami ng vlog. Para ma-upload na din to ni Tipen. Ayan. Yan po yung laman ng aming tindahan. Sa taas, alak. Kasi, di naman pwedeng sa baba namin yan ilagay. Kasi nga, baka makuha ni Tiyo. Ayan, nandito yung mga sabon. Siyempre, hindi ko hinalo-halo yung sabon, yung kape, tapos yung mga pang ano. Ayan. O, di ba? Pag nasa loob ako, feeling ko konti lang yung laman. Kasi yung dito, yung screen. Di ba, yung ibang tindahan may nakasabi talaga yan. Pero pag nasa labas, pagkita, ang dami, ang dami tingnan kasi dahil dito sa mga nagpakasabit. Yan, oh. Oh, di ba? Ang ganda tingnan. Ang ganda tingnan na medyo marami yung laman ng tindahan. So, yun lang po. Say bye-bye na, Tiyo. Say bye-bye. Bye! <laughs> Dito lang yung ganyan lang ginagawa ni Tiyo. May laruan siya. Naglalaro. Ayan. Hindi kasi dito masyadong malakas yung hangin, yung ceiling fan kasi maliit lang. Kaya okay lang na wala siyang damit. Kasi kanina nag-brown out din. Kaya ngayon, ihatbat ko siya kasi nga nagpupo. So, thank you for watching po. Bye-bye! Bye-bye, Tiyo! Say bye-bye muna! Bye-bye! Bye! Nagsabi lang siya ng bye, pero hindi siya tumingin. Say bye-bye! Bye-bye! Ay. Yung tinapay.
Tinapay po yan. Ayan o. No. <laughs> Kabad. Ah. No. Bye-bye!